Hindi pa po lubos na makapagsaya ang mga magsasaka or farmer beneficiaries ng Hacienda Luisita. Bukod sa posibleng abutin ng isang taon ng land distribution, kakarampot lang ang makukuha nilang lupa. Maricel Halili, ikwento mo.
Good news para sa mga magsasaka ang utos ng Korte Suprema na ipamahagi na sa kanila ang lupa sa Hacienda Luisita. Pero paghupa ng inisyal na saya sa desisyon ng Korte, ang realisasyong hindi pa lubusan ang tagumpay nila. Ayon kasi sa Department of Agrarian Reform, posibleng abutin pa ng anim na buwan hanggang isang taon bago tuluyang maipamahagi ang lupa. Kailangan pa kasing tukuyin kung sino-sino ang mga lehitimong bibigyan ng lupa. Sa listahan ng Hacienda Luisita Incorporated o H L I, may sampung libong farmer beneficiaries. Pero sabi ng S C, anim na libo lang na siya naman daw pag-aaralan ng D A R.
Ito nga ba, nandito ba, namatay na ba, meron ba, uh, nandudo pa ba sila, nabenta ba nila yung kanilang mga, mga rights, et cetera.
Problema tuloy ng mga magsasaka ang pagkakakitaan habang pinoproseso pa ng D A R ang tungkol sa distribusyon ng lupa.
I think this is an opportunity for the president uh, to show his concern for the agrarian reform.
Sa tansya ng D A R, mula six hanggang seven square meters ang posibleng lupa na maibigay sa bawat magsasaka. Mas maliit pa sa karaniwang sukat ng isang kwarto. Masyado itong maliit para matamnan ng tubo, pero sapat na rin daw para pagtamnan ng gulay.
Tuwang-tuwa po ang manggagawang bukid ng Hacienda Luisita.
Tiniyak ng H L I na handa silang ipamigay ang lupa sa magsasaka, pero hihintayin pa daw nila ang pinal na proseso ng D A R para malaman kung ilalaban pa rin nila ang usapin sa just compensation o karampatang bayad sa kanila. Sa utos ng S C, nakabase ito sa nineteen eighty-nine market value ng lupa na forty thousand pesos per hectare o kabuang two hundred million pesos. Ang gusto naman ng H L I, ibase ang presyuhan noong two thousand six o katumbas ng halos ten billion pesos.
Kung kailan kinukuha sa pribadong may-ari ng lupa, doon mo dapat uh, bibigyan ng uh, halaga yung lupa.
Kahit pag-aari ng pamilya ni Pangulong Aquino ang asyenda, siniguro ng H L I na hindi nakikialam ang Pangulo. Dumidistansya rin sa issue si PNoy. Pero ang mga magsasaka, laking pasalamat dahil sila raw ang nakinabang sa sigalot ng Pangulo at ni Chief Justice Renato Corona.
Yun ang sinasabi kong the Lord writing straight line through crooked line.
Maricel Halili, News five.